Ayan, ayan ang isang nahuli at dinala dyan sa mahiwagang dilaw na punong kahoy. Hindi ko nabantayan. Ayan. Marami-rami na yung natitikitan sa dilaw na punong kahoy na yan. At dyan sa Center Island ay mayroon pang isa. Oy, may nakikita akong nakapink. Sumagad sa mahiwagang, mahiwagang, mahiwagang Center Island, kumabig pa kanan, hinarang sa may bandang kanan, dalawa na. Patay ka ngayon kay Mrs. Papaano mo ipapaliwanag yan? Ayan, may mga pulis na dumaan, mayroon yatang espesyal na tao, mayroong nakabantay na tatlong motor, ginigitna nila ang opisyal na yan. Okay. Ay, nako. Yon ang isang, ang dami na sa may ilalim ng punong kahoy na yan, guys. Tingnan nyo. Ayan, ang dami na. Marami na ang natitikitan sa ilalim ng mahiwagang dilaw na punong kahoy. Marami na, marami-rami na. <clears throat> Oy, may nakikita akong nakabakride si Mrs. Sumagad sa mahiwagang Center Island. <clears throat> Nakaligtas. Yan, hinarang. Hinarang. 1 metro lang ang ipinasok. Nahuli, mapupunta na naman yan sa dilaw na mahiwagang punong kahoy na yan. Swak. Ayon pa ang isa sa mahiwagang Center Island. Ay, hindi ay, mayroon pa isa pinasok sa dilaw. Sa dilaw na punong kahoy. Ayan, ang dami. Ang dami na ngayon ang napapasok sa dilaw na punong kahoy na yan. Tingnan nyo guys, ang dami na ngayon pagka mainit ang araw diyan sa Center Island, maraming nahuhuli. Pero pag hindi na mainit ang araw, diyan na napakarami sa dilaw na punong kahoy na yan. <clears throat> Ayan, may nakikita ako sumagad sa may Center Island. Kumabig pa kanan.